Hi guys, Mami Park is here. Although nasa ano pa lang ang ating views sa ating last vlog last night, gusto ko na rin tong sundan kasi nagkaroon din ng mga tanong ang ating mga viewers. So this is also regarding with the permits, no? Applying for your business permits. Kasi may napakagandang tanong ang ating viewer. Okay? So I'm encouraging you guys na kahit ganito ang ating mga topic, you have to watch or learn about this. Kasi in the future, pag kayo ay nagkaroon ng leverage or expansion, you want, nagkaroon kayo ng opportunity in a way of maglo-loan kasi lumalaki na ang negosyo. So these informations could help you, no? So ito yung mga minsan na inaano ko na sana nakapagka-learning sa ating mga pinag-uusapan, dapat mas more kayong maging interesado. Alam niyo po kung bakit. Kasi po, ito po ang mga importante niyong matutunan. So that is why, hanggat maaari, hindi puro pagpe-flex ng negosyo <laughs> ang ginagawa ng Mami Park. Kasi ito yung gusto kong serbisyo sa inyo at gawin is to share it with you the information na as much as possible ay alam ko, magkaroon kayo ng idea. So, yun lang ang aking mensahe para sa inyong lahat, mga kasari, no? <clears throat> Wag nyo na, minsan kasi may ugali ang tao, no? Especially mga Pilipino, na kung kailan mae-encounter yung problema, saka magsisipag-aral at manonood. Well, honestly, ako din naman ganon. <laughs> Kasi I have too much to think na everyday para pa mag-extra, no? Pero di ba kayo naniniwala na kahit ganito ang Mami Park, nag-aaral pa rin ako. Mas gusto kong panoorin yung may mga mapupulutan akong aral. At pag gusto ko naman na mag-relax, gusto kong mapawi ang mga ano ko, na yung kumbaga ba ay ma-distress, no? Mag-distress. Eh, nanonood ako ng mga gusto kong palabas. Ganun. Okay, anyways, wag na nating patagalin. Without further ado, shout out to, de labo ng mata ng nanay niyo, no? Shout out to Casper 2040. Ito ang mga tanong niya. Sabi niya, "Hello Mami Park, may mga tanong ako. Number 1, marami na akong napapanood about 3%, 8%, OSD, tax, tax. Nagigets ko naman. Pero may mga nababasa ako at napapanood, nasa 50K ang puhunan nila, pero bakit nasa 20K yung tax nila?" So may mga possible na pangyayari na kahit maliit ang iyong puhunan, ay maaaring lumaki ang iyong tax in a way na bumebenta ka naman ng malaki, no? Let's say for example, 50K ka lang namuhunan nagsimula. Eh, pero lumalaki na eventually yung iyong tindahan, nagsisales ka na ng malaki. So, most probably, lalaki din ang iyong tax. Kasi yan naman ay babasihan ayon sa iyong declarations. Pangalawa, kung bakit lumalaki ang iyong pagbabayad ng tax ay kung halimbawa, ito ay pinalakad mo lang, pinaayos mo sa ibang tao, natural lamang, nahihingian ka ng tax assistant fee or tax assistance fee. So, kaya mas napapalaki. Kaya nga kapag maliit lang ang negosyo, I'm advising you guys na kung marunong naman kayo, nakakaintindi, at pag tinuruan ay marunong naman, nagigets, kayo na lamang, 'di ba? Kasi nga, mas malaki ang maititipid nyo. And at the same time, ay mas maiisip nyo pa at makokontrol nyo kung papaano nyo mai-declare ng tama ang inyong tax. Kasi ikaw naman ang nagre-resibo, ikaw naman ang bumibili, ikaw naman ang nagmamanage ng tindahan mo. So, yan yung mga pwedeng possible reason why ang puhunan ay maliit pero malaki ang nagiging tax. It is because kung ang sales mo naman ay malaki. No? So, lalaki din. And then, kung yun nga. Pero, para sa 20K ang iyong tax, ito ba ay yearly or quarterly? So, pagka 20K quarterly, medyo ano to ha, medyo questionable. Now, ang kainaman na 3% tax due ka, kapag ka malaki ang negosyo mo, nag-o-over 3 million threshold ka, kainaman at nasa 3% ka. Alam niyo po kung bakit. Imagine niyo po, pag 8% po kayo, tapos nasa 3 million over ang inyong sales, straight yon, ang laki ng babayaran nyo. So, kaya po, depende din po kung ito ay nasa depending tax due. No? So, kung ang tax due nyo po ay 3% or 8%. Doon din po yun nagbabase. Wait lang po, guys. So, nagets po ba, guys? Honestly speaking, wala naman sa puhunan nyo po nagbabase ang inyong tax kung sa BIR po ang pag-uusapan. Kasi po, yung sales na dineclare nyo, doon po magbabase ng taxing o para kayo matax due. So kung 8% kayo pero milyon-milyon ang naging sales nyo, malaki din po ang inyong magiging tax. Ngayon, paano pa kung hindi nyo naman din na-declare lahat ng inyong mga purchases? Kasi po, kung nakakakuha kayo ng supplies pero hindi naman legit na resibo ang nakukolekta nyo, kasi nga, kailangan legit na resibo din ang makolekta nyo pagdating sa mga ipapakaltas nyo. So kung hindi ganoon, edi syempre, matik, ang effect niyan, malaki ang madedeclare nyo na tax. So yun po yung mga dahilan kung bakit malaki ang inyong taxing, okay? O yung tax due. At yung ang isa pa na dahil ang inyong, kung iyon ay pinalalakad nyo lang at ang nag-iintindi ng lahat-lahat ay ang tax assistance at humihingi ng professional fee or assistance fee. So, kaya mag-isip-isip po. So, yun lang po ang tangi kong medyo maisasabi dyan sa number 1 po na tanong nyo, Casper 2040. Number 2 tanong niya, 2 consecutive year renewal, bakit nagtataas? Alam niyo po kung bakit? Hindi naman po kasi maniniwala ang mga taga-munisipyo, ang mga taga-BIR, na in your first year ay parehas din ang sales nyo sa second year. So, doon sila din nagbabase. Not, this is not 100%, pero ang iba ito ang katwiran sa munisipyo.
Natural na lumalaki ka na mula nang nagsimula ka. So, nag-renew ka ng permit. So, ibig sabihin, nag-work out ang iyong negosyo. So, hindi naman sila always there para mag-inspect kung talagang mula nung nagsimula ka at nung lumalago ka ay nakikita nila ang improvement. So, ang pinaka-judgment nila dyan, usually, ay natural, lumaki na ang sales mo, lumaki na ang tindahan mo, tumataas na ang kita mo. Kaya, nagtataas sila. At this is applicable in general. Kasi nga, hindi sila yung tipo na as in talagang pupunta sa'yo para taon-taon ay titingnan nila what's the improvement of your store or your sales. So, kaya nagtataas. Okay? So, yan ay not that so 100% accurate information. But iyon ang alam ko. Okay? So, sa number 3, ano ang kinalaman ng sukat ng store sa pag-apply ng business permit? Napakagandang tanong. Sa municipality, may mga kanya-kanya pong rules and regulations and tax code na inilalabas ang ating LGU para sa mga specific or niche businesses. Okay. Halimbawa po, sa mga retailers, wholesalers, distributors, traders, and sari-sari store, halimbawa po, in every 500 SQM, papatawan po kayo ng 1,000 pesos na permit. So, kung 1,000 SQM ang inyong tindahan, edi 2,000 agad yon. Bukod pa doon sa mga extra or miscellaneous expenses. Bukod pa po doon sa inyong sa kanilang na-calculate, na-assess na sales. Okay? Kasi minsan sa interview, lalo na kapag ka first ano yan, lalo na kapag ka first application, tinatanong ano ba ang klase ng tindahan mo, magkano ang puhunan mo, gaano kalaki ang tindahan mo. Meron po kasing mga negosyante na magde-declare talaga, maliit lang. So, sasabihin maliit lang yung puhunan na ini-start up. So kasi tinitingnan din diyan is nakakapa din nila diyan na kahit maliit lang yung startup mo pero malaki ang space mo, may possibility na kapag nag-workout ang iyong negosyo, dadami na ang iyong paninda. So malaki talagang literal. Kasi halimbawa ganito, meron kang 100 SQM na space para sa iyong negosyo. Pero ang ini-start up mo lang 20,000. So ibig sabihin, ang laki-laki ng space mo para sa 20,000 lang ang startup ng puhunan mo. So kaya binabase nila yan dahil yearly naman yan. It is because eventually kapag ka gumanda na at nag-workout ang iyong store, no? So most probably magre-renew ka the next year. Alam naman na nila yan na iyan ay may possibility magparami ka na ng laman. So kaya para hindi mahirap para sa kanila din ang pag-i-inspect, they are depending on the laki ng iyong negosyo.
Or not negosyo, laki ng space. Pangalawa, kinoconsider din kung saan kang lugar nagnenegosyo. If you are in commercial, and then kung saan yung lugar kung saan ka nagtitindahan. Kasi doon makikita nila, maano nila na kahit medyo kaliitan ng negosyo mo, pero ikaw naman ay nasa mataong lugar, nahandoon sa lugar na high value ang mga properties. Let's say for example, may tindahan ka, hindi na masyadong napakalaki kung compare mo kay Masway, pero nahandong ka malapit sa palengke. So, iba ang turing nila na permit dyan, no? Iba ang turing nila na tax dyan. So, it depends where your space located, no? If it's in rural or urban, it depends on your scope, kung ikaw ay pambarangay lang, pang municipality, pang national, pang regional. It also depends in your tawag dito, in your SQM o yung square meter, no? Kasi kung may naka-allot kang 50 SQM, 100 SQM para sa isang sari-sari store, malaki na yon, no? Meron po kasing possibility na may nag-a-apply ng negosyo na maliit lang ang sinasabi na kanilang startup, ang kanilang negosyo, pero ang totoo, para ng pang mini-mart ang kanilang space, para ng pang malaking wholesaler ang space and ang negosyo. So, honestly speaking, I don't think so na may kinalaman ang iyong pangalan, business name, when it comes to your business permit and business or business tax, no? Unless ay hindi lang aaprubahan through online kapag nasa DTI ka. Meron po kasing gusto nyo pangalan ganito. Pero nung ipapasok sa system ng DTI, hindi tinanggap yung ganong pangalan. Tapos magsasuggest ang DTI, ang mismong system, na po pwede mong ipalit na pangalan, no? Maaari sigurong na-detect ng system na baka may kapareho or kaya naman ay may pagkalito sa iyong business name. So, para pong paggawa iyan ng Google account or ng email address. Hindi tatanggapin basta ang unang gusto mong Google address at may isasuggest si Google, no? Yung or Google, paano ba? Email or Gmail. Okay? So, ganun din po ha, walang kinalaman ng pangalan. Halimbawa, si Mami Park, Sari-Sari Store, pero malaki yung tindahan. Walang kinalaman ng business name ko sa tax na binabayaran ko kasi it is always depends on the sales na ating dinedeclare. Kaya nga tayo merong, di ba, libro kasi nagde-declare tayo. So, regardless with the name, wag po kayong malilito ha. Kasi baka yung iba iniisip, eh, sari-sari store nga lang po ako eh. Tingnan nyo nga po yung name ko, oh, sari-sari store lang, maliit lang. Pero pag nakita pala yung ano, ang laki-laki pala ng tindahan. Meron po akong mga kilala dito, ang laki-laki po talaga ng tindahan, building pa nga. Pero ang business name nila, sari-sari store pa din. No? So, Usually iyan, nasa SQM, nasa space. Actually po, nung nag-apply ako dati ng sari-sari store business ko, permit, tinanong talaga din ako. Isa din po kasi sa tinitingnan nila, if nagsasabi ka ng totoo, alam niyo po kung bakit. Kapag po yung inyong inuupahan na commercial building, dedetect nila yan eh sa engineering department kung nakarehistro, kung merong building permit. Kaya alam nila, oh, eh ano to ah, ganito ganyan ah, ganito ganyan ah. So malalaman nila if nagsasabi ka ng totoo na maliit lang talaga ang tindahan mo or not. So wala kang lusot, lalo na pag municipality at hindi kalakihan ng bayan. Alam ng mga engineering department ang lugar mo <laughs> kung talagang maliit o malaki, no? So kaya as much as possible, kung magwa-white lies kayo, siguraduhin nyo mapaninindigan nyo. Siguraduhin nyo malulusutan nyo, no? Dahil bago kayo makakuha ng mayor's permit, yung iba talaga ini-inspection muna. Tinitingnan muna ang lugar, no? Dahil para na rin doon sa safety, no? Yung tulad ng diniscuss natin nung nakaraan. So, isa din yan sa reason kung bakit kailangang alamin ang sukat, ang buildings, kung commercial ba yan, sa pag-apply ng business permit. Yung iba nga po eh, humihingi pa ng picture ng iyong front and loob ng tindahan. Nung una ko pong pag-apply, hiningian po ako ng munisipyo. Bigyan mo po ako ng picture ng harap at loob ng tindahan. So, doon nila nakikita if you are really declaring right or if you are really saying the truth na, eh, maliit lang po akong sari-sari store, kaya po ganito lang, ganito, ganyan. Doon nila masasabi yun. At doon sila magde-decide kung saan kang tax code ng municipality mapapasok. Okay? Ayan. Tapos, meron pang isang sitwasyon. Parang nabura yung comment, pero nabasa ko na yun, guys, eh. Meron tanong yung isang subscriber, sabi niya, may DTI. Tapos, nag-inspect daw. Nagpadala daw ng assessor from office doon sa kanilang lugar. So, ang sabi, bago daw mag-proceed sa next step, hintayin daw muna yung magiging result kasi kukuhanan pa daw ng zonal. Izo-zonal daw po muna. So, ganito po kasi yan. Kung kayo po ay magtitinda sa sarili din yung property or kahit saan man hindi nyo man sariling property, titingnan nga po kasi kung ang inyo pong property ay nakarehistro. Para din makita kung ang property na pagtitindahan nyo ay nagbabayad ng buwis o yung tinatawag po nating amilyar taon-taon pagdating po sa mga properties. Titingnan din po iyan na baka ang pinagtitindahan nyo ay hindi naman po pag-aari nyo or kung meron kayong inano kung sino ang owner, siya po ba talaga ang owner, no? So, iyon ang alam ko. Kaya pagdating sa ano, so kung kayo po ay sabi niyo po ang tagal na bago hanggang ngayon hindi pa bumabalik, pumunta na po kayo. Puntahan niyo na po sa munisipyo, puntahan niyo na po sa DTI kung DTI man ang nagsabi or dun sa mga officer na nagpunta kung sila ay mga officer sa munisipyo. Tanungin niyo na po kasi baka naman po mamaya mangyari din yung mangyari sa inyo sa ating kasari na May DTI na padalhan ng BIR, no? So kung sa tingin niyo po ay kasi dapat may sagot na kung i-continue or not, no? Pero ngayon po, ang talaga pong general rules, kapag may DTI, automatic after 30 days, diretso kayo BIR. However, kung dahil sa naguguluhan kayo at nagugulumihanan kayo dahil bakit ganon yung ano hanggang ngayon ay wala, eh magtaka na po kayo. Huwag magpakakampante. Okay? Kasi kay BIR, wala silang pakialam kay munisipyo. Ang bati po ay si DTI at saka si BIR, hindi po kay munisipyo. Iba po ang rules and regulation ni municipality at taxing, iba rin po ang taxing ni BIR. Okay? Kaya po, hindi po sila basta-basta magkaano. Kaya po pag magtatanong po kayo kay munisipyo, paano po sa BIR, if you notice, hindi lahat magbibigay ng information kasi magkaiba nga sila eh. Kasi may mga taga-munisipyo, hindi naman nila i-advise sa inyo na dumiretso kayo ng BIR, no? Pero po kay DTI, hindi rin i-advise basta-basta. Pero, yun po ang general rules. After DTI, 30 days, ay pwede na kayong mag BIR. Ngayon, meron po kasing mga negosyo na wala ngang physical store, pero may DTI and then talon to BIR. Bakit? Kasi may mga businesses na hindi naman required pa ng, dahil kung walang physical store, so BIR lang, DTI lang sila tsaka BIR, no? Meron naman ng, tulad yan, may mga physical store, usually tayong mga sari-sari store, may mga shop, may mga physical store na ino-operate. Eh, dapat po talaga, DTI, barangay, DTI, mayor, at BIR. Okay? So, para lang maliwanag po ha, para lang maintindihan nyo. So, additional information po yan. At as alam nyo po, sa totoo lang, matagal na pong dapat alam ng lahat yan. No? Ika nga ito'y dapat ay known by all businessmen. Ha? Dapat known by all businessmen. Yung iba po alam. Kaya lang, mas hinahayaan na lang muna nila hanggat makakalusot pa. Saka na lang sila mag-go pag nag-penalty na. No, yun, yung iba, gano'n ang katwiran. Pag kung kailan nasita, saka magpe-penalty. No, yung iba naman ay sadyang hindi lang alam, no? Dapat po pag mga ganitong bagay known by all businessmen. Okay? Naintindihan po ba? Ngayon may kalinawan na, ha? So, yung iba hindi naman maarte, hindi na nanghihingi. Kapag naman sa sarili nilang property, usually hihingi ng titulo or tatanungin naman kayo kung magkano ang puhunan, gaano kalaki ang iyong tindahan, ganyan, no? Kasi doon nila nga nababase yan, no? May mga businesses na per ganitong SQM, ganito yung charge. Okay? So, sana wag malilito, no? So, applicable ang vlog na ito sa mga maraming negosyo din. So, depende sa municipality yan. Kasi, pagdating naman kay BIR, hindi na yan basta tatanungin, sa totoo lang. Ang tatanungin na dyan is yung line of business mo, yung klase ng negosyo mo, lalo na kung may liquor and tobacco. Yon ang importante.
Sari-sari store ka nga, pero meron kang tobacco and liquor na binebenta. Doon nila yan binabasihan. Kaya po ako, ang aking business registration sa BIR, ang nakalagay, retail, and then specialized, retail store specialized in liquor and tobacco. Naka-specify talaga, no? <laughs> Ayun, okay. Eh, paano, Mami Park, kung di naman talaga kami nagtitinda ng sigarilyo at alak, lalo na dahil kami ay ganito, ganyan. So, sabihin nyo, ang relihiyon po kasi namin ay ganito, bawal sa amin ang magtinda ng ganito, ng bisyo. O de, maiano nyo yun, mailalaban nyo. Kasi may mga relihiyon na bawal silang magtinda ng sigarilyo at alak. So, i-defend nyo yung sarili nyo. Kasi hindi talaga basta maniniwala ang BIR tungkol dyan na hindi kayo magtitinda ng alak at sigarilyo. Yan ay normal na nangyayari na pag may tindahan, matik may pangbisyo. Kaya nga, kung halimbawa, talagang hindi kayo nagtitinda, the reason is, kayo ay Christian or kayo naman ay saksi ni Jehovah, yung mga ano, 'di ba? May mga rules and regulations ang mga relihiyon. So, iyon ang i-defend nyo para nang sa ganon ay pagdating sa taxing at pagdating sa permits, madali nyong makuha. Kasi hindi nyo basta-basta mapapangatiwiranan na hindi po ako nagtitinda ng alak at sigarilyo. Hindi basta maniniwala talaga. Unless meron kang mabigat na dahilan para i-defend. If your religion is like that at hindi mo talaga ginagawa, then defend it. No? So, that is the tip. Okay? So, Judith Ramos, sabi niya, shout out Mami Park. And then, si Odnalor 2964, sabi niya, ano po ang gagawin para i-close na po? Paano po yung mga penalty, lalo na po ang mga libro, resibo, etc. Zero, wala pong nailista. Bangkarote na din po yung store. Sana po mapansin, salamat. Eh de, magpagawa ka ng affidavit of bankruptcy. And then, wala kang magagawa tungkol dito kasi kung pinabayaan mo talaga, dapat ito, kung halimbawa ay talagang mag-close ka na, mag-file ka ng bankruptcy. And then also is, yung mga magiging penalty mo ay magpa-compromise ano ka, compromise penalty ka. Halimbawa, kung mabababaan pa ba. And then, pwede din niyang makiusap ka na iyan ay babayaran mo quarterly, no, paunti-unti, kahit hindi isang bagsakan. Pwede yan. Makikiusap ka sa Office of the Day or Officer of the Day sa RDO. Okay? So, yun lang po ang tanging mai-advise ko dyan. Kasi it's your fault. It's your, action na bakit hindi mo nilagyan ng mga pagtatala, 'di ba? Hindi rin naman kasalanan ng ating BIR bakit ka bumagsak o bakit ka nabangkarote. So, ang sa kanila, ang kanilang function is to collect taxes. Pwede ka namang makiusap, pwede ka naman makipag-compromise when it comes to your penalties. Kaya nga po dapat, kapag ka ganyan, pinupuntahan nyo na agad. Inaasikaso nyo na agad. Okay?
Huwag nyo nang pabayaan pa. Meron din kasing mga cases, halimbawa po, ang alam ko this is not 100% accurate, pero may bibili bebe, ang alam ko, merong isang nagpapamana ng lupain, ng property sa isang anak. Ngayon, na-detect doon sa BIR o na meron siyang mga unsettled, na bayarin sa tax. Ngayon, hinabol ng BIR. Ngayon, ang suklapan nito, kapag ka tiningnan mo yung mangyayari, parang ang laki pa ng nagastos para maayos yung BIR, yung cases ng BIR ng nagpamana doon sa ipamamana ng mga na property, no? So kaya importante, lalo na tayong mga magulang, kung may mga negosyo tayong naiwan, no, at may property din, siguraduhin natin na pag pinamana natin sa ating mga anak ang ating mga negosyo, siguraduhin natin na malinis din tayo sa BIR kasi ang babalikan niyan ay yung ating mga tagapagmana. Parang imbis na nagpasaya ka dahil napamanahan mo ang naiwan mo, ay sumakit lang din ang ulo dahil sa mga naiwan mo na atraso sa BIR. So you better settle your BIR, no? Lalo na nagkakasakit ka na, medyo hindi ka na okay. Ha?
Taga 100.
Ilan?
4. Kasi baka ibigay ko to kay sayang.
Ayusin, no? Ayusin. Yun lang naman yun. Okay. Sana nasagot ko, no? Odnalor, yung katanungan. If you are planning to close your business, close it until BIR, no? If you are planning, huwag mo nang patagalin pa. Kasi for them, hanggat hindi mo yan kino-close ng formal, for them, active ang negosyo mo. Hindi mo po pwedeng ipangatwiran dyan na sasabihin mong hindi nga nag-operate, walang naging benta. Dapat nag-declare ka ng bankruptcy, nag-declare ka o inasikaso mo ang close niyan. Iko-close mo yan sa DTI, iko-close mo sa mayor, iko-close mo sa BIR. No? And then additional information guys, may mga nag-a-avail ng DTI ng mga negosyante na hindi na sila nagkakaroon pa or kailangan pa ng mayor's permit. Why? Halimbawa, yung mga online seller, wala namang physical store, no? Hindi na sila kailangan pa ng mayor's permit. Diretso BIR na. No? So kaya din po isang reason kung bakit mabilis tayong ma-detect ng mga ano, kung tayo ba ay BIR registered. Kasi kapag nakita sa system na tayo ay naka-record sa DTI, automatic ang isip nila nag-o-operate na tayo. And then bakit hindi ka naka-register kay BIR? So kaya si DTI at si BIR bati yan. Kaya iyan ay may alam sa isa't isa. <laughs> Kaya swerte kayo kung hindi pa kayo na napapadala ng sulat, ng love letter ni BIR, and at the same time ay hindi kayo natatax map. Okay? Huwag nyo nang hintayin dyan na kahit sabihin pang hindi sitahin ng lugar nyo, no, sa tax mapping, o eh yung ating kasari kagabi, di ba? O eh, hindi naman sitahin yung lugar niya, no? Yung ibang mga cases na alam ko, bukid pa nakatira pero na padalhan ng BIR letter because of the penalty. Okay, so 30 days after na makapag-avail ng DTI, you need to be registered in BIR. That's all.
Okay, Ricky Añuevo and Ellen Pilar. So maraming maraming salamat po. Sana po ay may natutunan kayo for today's video sa ating mga informations. Make your business legal so hindi sasakit ang ulo nyo. Sasakit man ang ulo nyo, oo, masasakit kapag nagkaroon kayo ng penalty. So, your business is at risk kapag ka hindi kayo naka-rehistro, nakatama ang legalization ng negosyo nyo. Gawa kasi ng, syempre, ano pa ba? May mga paraan ang mga BIR para ma-detect kayo. Ganun lang kasimple yun. Okay? So, kaya naman ay, yun lang, no? Yun lang ang pwede kong masabi. Baka kasi mamaya mapasara pa, no? So, another thing na pwede kong idagdag, alam nyo naman na naglipa na ang sigarilyo na hindi pa na napapatawan ng sin tax. At kung napapansin nyo ay medyo bumaba ang sales natin pagdating sa ating mga Marlboro, sa ating mga usual na sigarilyo na mga nagtatax, no? Eto, ano, sinusulong ko lang naman, ha? Alam nyo, bilang isang taxpayer, nasasaktan ako at di ko talaga sinusuportahan kahit alam kong kikita ako sa mga peking sigarilyo at sa mga sigarilyo na hindi pa nakatax. Alam niyo po kung bakit? Kasi ang dali nilang yumaman. Ang dali nilang yumaman, ano? Pero mura, syempre, dahil nga walang tax. Ang dali nilang yumaman dahil hindi nagtatax. So, bakit ko susuportahan, di ba? So, sana kayong mga kasari, naintindihan ko na gusto nyong kumita at gusto nyong lumaban sa buhay. Sana ilagay nyo sa mabuting paraan, no? The more kasi na available iyan sa mga tindahan, syempre, hahanap-hanapin ng tao. Pero kung yan ay hindi available, edi syempre, kung ano ang available, yan ang bibili ng tao. So, minsan ang pagkakamali din, lagi kasing katwiran ng mga kasari, eh, yun ang hinahanap eh. Yun kasi yung mabili, yun ang gusto, yun daw ang mura. <laughs> Natural, lahat ng customer hahanapin, mura. No? Ngayon, kung hindi available, wala silang choice, no? Magbisyo sila ng medyo mahal. So, ikaw na kasari, you are the one is responsible to that. Kasi ikaw ang nag-a-available sa tindahan mo. Alam niyo po ba, hindi kayo maniniwala, merong mga malalaking tao at negosyante dito sa amin sa Pandi ang nahuli na. Magmumulta sila para hindi sila mapasara. Milyon ang babayaran sa BIR. Milyon ang babayaran para na rin manahimik at nang hindi na sila mailathala pa sa tao. So, sino ang mga <laughs> nabagsak. Sino ang mga nagbibigay sa akin ng information na yan? Mga ahente. At saka nababalita din talaga. Kaya lang sikreto, malupit. So, kaya magtinda ng legal para ang buhay ay gumaan, para tayo mabless, at para tayo ay kampante. So, this is Mami Park and this is Team Park nagsasabing tindera is my proud career. Fighting! Fighting kasari, okay? Bye!